Ah, mga kaubayan, itong video na ito mga kaubayan ay ito na po yung <coughs> huling araw, ito na po yung huling araw ko dito sa uh, Dampay, naga na ito eh, Galamay, Ga, Galumay mga kaubayan.
Galumayin man. Galumayin.
At kami po'y uwi na na kuan, kaya uh, muli akong babalik sa lugar na ito, itong lugar ng ating kababayan, itong kapatid, lugar ni Naning mga kababayan. Ito po ang kanyang bahay mga kababayan. At subaybayan nyo po yung aming mga ginawang videos tungkol sa mga halamang gamot. At pagbalik ko po dito muli mga kababayan ay, ay ipagpatuloy po namin ang paggawa ng mga videos kasi ang uh, lahat po ng uri ng mga halamang gamot na malalakas ay nandito po mga kaubayan. Kaya nakakamiss man itong lugar na ito. Pagmasdan ninyo, parang paraiso mga kaubayan. Ang dami nilang alaga. <clears throat> Ito po ay mga native ito mga kaubayan. Nagkalat po lamang. Na, kuan, kaya oh, nag-agawan sila sa mangga oh. Tinakbo na, yun na. <laughs> Nakakatuwa naman. <laughs> Kaya hanggat kami po'y naglalakad ay nakakasang aming kamera mga kaubayan. Oh, bye-bye na. Bye-bye.
Bye-bye po.
<laughs> Oh, Neng, kami na.
Bye-bye. Unto ka long.
Hmm. Hanggat na kami po'y pauwi mga kaubayan ay nakakasa po ang aming kamera kasi medyo malayo pa pong lakaran ito. <clears throat> Dito sa aming dinadara, dinadaanan mga kaubayan ay marami pong mga halamang gamot dito sa kapaligiran na yan. Kung nyo pong nakikita itong baliti na ito mga kaubayan ay isa yan sa uri ng halamang gamot na malakas. Ngunit alam ng mga taga rito na itong baliti na ito ay tirahan ng hindi nakikita. Kasi laging may nagpapakita po dito mga kaubayan. Dito sa lugar na <clears throat> ito. At ako din mismo noon mga kaubayan ay nasaksihan ko po na uh, nung ako po yung nagpupunta dito, tag-ulan, panahon ng tag-ulan, nasaksihan ko po ang mga kababalaghan dito dahil akala ko tao yung kasunod kong naglalakad ay bigla na lamang pong nawala.
<clears throat> Itong aking mga kasa, itong mga ito mga kaubayan ay lahi ni Laila, ito mga katutubo po ito. Kaya pansamantala ko pong isasarang kamera mga kaubayan at muli kong bubuksan pag nandun na po kami.